Narito ng P T V Balita Ngayon. Lumakas pa sa typhoon category ang Bagyong Jenny habang kumikilos pahilaga ng Luzon. Huling namataan ng bagyo sa layong six hundred fifty-five kilometers east ng Aparri, Cagayan. Taglay nitong lakas ng hangin umaabot sa one hundred twenty kilometers per hour at pagbugsong umaabot sa one hundred fifty kilometers per hour. Ayon sa PAGASA, hindi pa ito tumatama sa kalupaan pero sakaling maglandfall ito, nasa hanggang signal number four ang posibleng itaas na babala. Sa forecast ng PAGASA, mamayang hapon posibleng tumbukin nito ang silanang, uh, silangan ng Calayan habang bukas naman sa may bahagi ng Basco, Batanes. Samantala, umiiral pa rin ang southwest monsoon o habagat na magdadala ng mga pag-ulan sa kanlurang bahagi ng Southern Luzon, Visayas at Zamboanga Peninsula. Sa iba pang balita, good news para sa mga guro dahil makatatanggap sila ng World Teachers Day Incentive Benefit sa October five bilang bahagi ng World Teachers Day. Nasa nine hundred thousand na pampublikong guro ang makakatanggap ng benepisyo. Ayon kay Quezon City Representative Marvin Rillo, nasa nine hundred million pesos ang inilaan nilang pondo sa taong ito para sa mga insentibo ng guro. Tatanggap ang isang guro ng isang libong piso. Taong twenty nineteen nang sinimulan ng pamamahagi ng World Teacher Day Incentive Benefit. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow din kami sa Facebook at Twitter sa at P T V P H. Ako po si Audrey Gorriceta. Magandang umaga.